Ay!
Oh, lumalabas na.
Dilim naman ito. Wait lang, wait lang. Kasi, maano yung ano. Okay na yan. Kasi, masilaw. Ay!
Nagoy!
Sus!
Na!
Grabe, sakit naman.
Ina, nagalaw mo. Hmm? Oh, tingnan mo, lumalabas ang laman.
Eh!
Hmm?
Ish!
Oh? Yan yung kasi kaya matigas siya. Oo, tingnan mo, matigas siya, oh.
Ano yan eh, yung parang na ano?
Hmm?
Kamay yun, mama. Yung hinadahan-dahanin mo lang ganun.
Ayan, natatakot nga ako eh.
Kaysa ano, masakit yung dulo sa ano. Kasi yung iba niyan inaano sa bote.
Yung ano, oh, yung bunganga niya.
Mga, oo, ganun. Eh, sakit yun. Ah, makapatay ako ng tao pag yan <laughs> gagawin.
<laughs> Kaya nga, oo, lumalabas, oh.
Ay, sakit ma.
Oh, lumalabas.
Ay! Ay, sus!
Oo, buo siya, oh. Eh. Yan matigas, yung laman yan, oh.
Kaya nga, mama, sakit.
Masakit ba yan?
Eh, hindi, hindi.
Oh, yun, natanggal, oo. Yeah. Kadiers, kadiers.
Puno sa mama.
Kadiers.
Ay, sus, tama na. Sus, makapanggigil eh.
Matigas eh.
Wait lang, aray.
Matigas yan yun, laman yan, oo, matigas.
Ah, wait lang. <laughs> Hindi ko mababa yung kamay ko eh. Aray. Aray.